Narinig mo na ba ang kwento ng isang hotel room na kahit anong linis gawin ng mga staff, palaging may bumabalik na makapal na alabok sa sahig at sa dingding? Hindi ito ordinaryong alikabok galing sa hangin. May nagsasabi, galing daw ito sa kaluluwa ng mga taong hindi makaalis sa lugar. Ang tanong, bakit laging sa Room 3 lumilitaw? At bakit may mga bisita na nagsasabing hindi lang nila naamoy at nakita ang alabok, kundi naramdaman din nila ang malamig na kamay na humahawak sa kanila sa gabi? Ako si Ka Elias, at ngayong gabi, samahan niyo ako sa isang kakaibang paglalakbay. Ang kwento ng Room 3, ang hotel horror na nag-iwan ng tanong, saan nga ba nanggagaling ang alabok? Ang Hotel San Gerardo ay isang lumang gusali sa probinsya ng Batangas. Marami nang dumaan na bisita dito, mula sa mga nagbabakasyon, hanggang sa mga naghahanap ng murang matutuluyan habang bumibiyahe. Pero kung tatanungin mo ang mga staff, iisa ang hindi nila gustong hawakan, at iyon ang Room 3. Sabi ng housekeeping staff, kahit gaano nila kalinis ang kwartong iyon, kinabukasan ay may babalik na tila makapal na alabok. Hindi lang basta putik o alikabok mula sa hangin. Parang malaabo ito, kulay abo na may kakaibang amoy, parang pinaghalong sunog na kahoy at lumang papel. Isang gabi, ikinwento ng dating janitor na si Mang Renato ang kanyang karanasan. Nagtataka siya noon kung bakit laging madumi ang Room 3, kaya pinili niyang mag-overnight cleaning para masubaybayan kung saan nanggagaling ang alabok. Habang nasa loob siya, bandang alas 12 ng gabi, nakarinig siya ng mahihinang yabag. Paglingon niya, walang tao. Pero bigla niyang napansin, dahan-dahan nang kumakapal ang alabok mula sa kisame, bumabagsak na parang buhangin pino. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya o tatapusin ang trabaho. Hanggang sa biglang may malamig na hangin na dumampi sa batok niya, sabay naramdaman niyang may humawak sa balikat niya. Nagdasal siya ng malakas, at sa isang iglap, tumigil ang pagbagsak ng alabok. Pero mula noon, tumanggi na siyang pumasok muli sa Room 3. Sabi ni Mang Renato, sa mga susunod na taon, may mga bisita ring nagreklamo. May isang pamilya, nag-check-in sa Room 3 dahil yon lang ang available. Kinabukasan, lumabas silang namumutla. Ayon sa nanay, sa kalagitnaan ng gabi, nagising siya at nakita ang anak niya na nakatayo sa gitna ng kwarto, nakatingin sa kisame. Nang tanungin niya kung bakit, sagot ng bata, may nakangiting lalaki daw na kumakaway mula sa kisame. At habang sinasabi iyon, bigla na lang daw bumagsak ang buhangin na kulay abo sa kama nila. Simula noon, dumami ang kwento. May nagsabing may naririnig silang humihingi ng tulong. May nagsabi ring amoy sunog ang kwarto kapag pinapatay ang ilaw. At ang pinakamalakas na kwento, may mga bisitang hindi na nakapag-check out. Ayon sa chismis, may dalawang estudyanteng nag-book sa Room 3 para mag-review sa kanilang board exam, pero hindi na nakita sa reception. Ang naiwan lang, ang mga gamit nilang natabunan ng makapal na alabok. Kaya hanggang ngayon, tanong ng marami, saan nanggagaling ang alabok? At bakit hindi ito nawawala?
Kaya bago natin ituloy ang mas malalim na kwento tungkol sa Room 3, mga kaibigan, huwag ninyong kalimutang mag-like sa video na ito, i-share sa mga kaibigan ninyong mahilig din sa mga kwentong kababalaghan, mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong alamat at misteryo, at i-save ang video na ito para may babalikan kayo tuwing gusto ninyong maramdaman muli ang kilabot ng ating mga kwento. Ayon sa matatanda sa bayan ng Batangas, bago naging hotel ang San Gerardo, isa itong malaking bahay na pagmamay-ari ng isang kilalang pamilya noong panahon ng Kastila. Ang pamilya de Alvarado, kilala sa yaman, lupa, at kapangyarihan. Pero kilala rin sila sa pagiging malupit sa kanilang mga katulong at trabahador. Sabi ng mga nakatira malapit sa lugar, isa sa mga silid ng bahay ay ginawang taguan ng mga hindi kanais-nais na bagay. At hulaan mo kung alin yon, ang magiging Room 3 ng hotel. Noong 1890s, nagkaroon daw ng malaking sunog sa bahay. Ang pinagmulan, mismong sa kwartong iyon. Ayon sa alamat, isa sa mga katulong, si Benita, ay hindi nakatiis sa paulit-ulit na pagmamaltrato ng pamilya. Sinubukan niyang tumakas, pero nahuli siya at ikinulong sa silid. Walang nakakaalam kung paano nagsimula ang apoy, pero isang gabi, lumiyab ang buong silid. Hindi siya nakalabas. Ang katawan niya raw ay natabunan ng abo, at ang kwento, ang alabok sa silid ay galing mismo sa abo ni Benita. Fast forward sa panahon ng Amerikano, nang bilhin ng isang negosyante ang lumang bahay at gawing boarding house. Mura lang ang renta, pero halos lahat ng tumira sa silid na yon ay nagkakasakit o nagkakaroon ng bangungot. May ilan pang nagsabing nagigising sila na punong-puno ng abo ang kumot nila. Hindi nagtagal, isinara muli ang kwartong iyon. Pagdating ng 1960s, ginawa ng hotel ang lugar. Binago ang pangalan, inayos ang paligid, pinalitan ang mga dingding. Pero may isang bagay na hindi nila kayang tanggalin, ang Room 3. Kahit gaano kaliit o kalaki ang renovation, palaging naroon ang kakaibang alabok. Kahit magpintura sila, kinabukasan mababalutan pa rin ng kulay abong pulbos ang pader. May isang pari na inimbita para magbasbas ng buong gusali. Sa unang dalawang kwarto, walang problema. Pero nang pumasok sila sa Room 3, biglang namatay ang mga kandila. Lumamig ang paligid at tila may humahawak sa hangin. Nagsimula raw umubo ang pari, at nang silipin ang sahig, may nakasulat sa alabok, "Laya." Sabi ng pari, posibleng kaluluwa ng isang taong hindi nakapagpatawad o hindi napatawad, kaya nananatili ang kanyang presensya sa loob ng silid. Noong 1980s, may isang estudyanteng nagkwento sa kanyang diary na nahanap ng kanyang pamilya matapos siyang mawala. Nakatira siya sa hotel bilang reviewee para sa exam. Sa diary, paulit-ulit niyang binabanggit na hindi siya makatulog dahil tuwing alas 12 ng gabi, parang bumubuhos ang buhangin mula sa kisame. At ang mas nakakatakot, bawat butil ng buhangin daw ay nagiging kamay na pilit siyang hinahawakan. Sa huling entry niya, nakasulat, "Kung bukas hindi na ako magising, sabihin niyo kay Benita, patawarin na niya ako." Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang estudyanteng iyon. Ang tanong ngayon, kung totoo ngang kaluluwa ni Benita ang nagpaparamdam, bakit sa anyong alabok?
Bakit hindi siya nagpapakita bilang multo, kundi bilang tila abo na bumabalot sa buong silid? Hindi lang mga staff at ilang bisita ang may kwento tungkol sa Room 3. May ilan pang nakaligtas na personal na karanasan na hanggang ngayon hindi nila makalimutan. Isang truck driver mula Quezon ang tumuloy sa hotel isang gabi ng malakas na ulan. Ang tanging available na kwarto, Room 3. Wala siyang choice dahil sobrang lakas ng bagyo at delikado ng bumiyahe. Sa una, normal naman ang lahat. Nilatag niya ang kanyang gamit, uminom ng kape, at natulog. Pero madaling araw, nagising siya sa pakiramdam na may pumapasok sa kanyang ilong at bibig. Nang dumilat siya, nakita niyang may makapal na alabok na bumabagsak mula sa kisame, direkta sa kanya. Para siyang nilulunod ng pulbos. Tumakbo siya palabas, pawis na pawis at umuubo ng malakas. Nang tinanong ng receptionist, nakita raw nilang kulay abo ang buong mukha at katawan niya, parang bagong hukay mula sa lupa. Isa namang OFW na umuwi mula sa gitnang silangan ang nakaranas ng kakaiba. Sabi niya, gusto lang niyang magpahinga bago bumalik sa probinsya. Pero habang nakahiga siya, naramdaman niyang may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib. Hindi siya makasigaw. Nang pilit niyang iminulat ang kanyang mata, nakita niyang pawang mga kamay na gawa sa alabok ang nakalapat sa kanya. Dahan-dahang naglaho iyon matapos siyang magdasal ng Ama Namin. Kinabukasan, sabi niya sa staff, hindi na siya babalik kahit bayaran pa siya. May isa pang kwento mula naman sa isang estudyanteng babae. Nasa hotel daw siya kasama ang kanyang barkada, trip nilang subukan ang haunted room. Wala silang dalang flashlight, puro cellphone lang. Habang nagtatawanan sila, bigla na lang daw bumuka ang kabinet at bumulwak ang napakaraming abo. Hindi iyon ordinaryong alikabok dahil nakita nilang gumagalaw ito, parang sinusundan ang bawat kilos nila. Nagkandara pa silang lumabas, iniwan ang lahat ng gamit sa loob. Nang bumalik kinabukasan para kunin ang cellphone, puro sirado ang kabinet, pero makapal ang alabok sa loob ng kwarto, pati na sa cellphone na naiwan. Sa lahat ng ito, may pattern. Laging may kinalaman sa alabok na tila may sariling buhay. Hindi lang basta dumi o usok. Parang ito ang katawan o anyo ng isang espiritu na hindi natapos ang kanyang misyon. At ayon sa mga matatanda, posibleng ito ang kaluluwa ni Benita, ang katulong na sinunog at naabo sa mismong silid mahigit isang siglo na ang nakalipas. Maging ang mga paranormal experts na dinala ng lokal na istasyon ng radyo para i-feature ang Room 3, nagulat. Gamit ang simpleng kamera at voice recorder, nakunan nila ang tinig ng isang babae na humihingi ng saklolo. Ang sabi, "Laya." Pabalik-balik na salita. At sa gitna ng kuha ng video, biglang bumagsak ang alabok sa lens ng kamera na parang sinadya. Kinilabutan ang buong crew. Ang mas matindi pa, ayon sa isang psychic na kasama, hindi lamang si Benita ang naroon. May iba pang kaluluwang nakakulong. Posibleng mga trabahador o mga taong napahamak sa lugar. Ang alabok daw ay hindi lang abo ni Benita, kundi kolektibong enerhiya ng lahat ng hindi matahimik.
Kaya pala, kahit ilang ulit na nilang pinapabasbasan at pinaparenovate, bumabalik pa rin ang sumpa. Sa puntong ito, mas malinaw na hindi basta ordinaryong haunting ang nangyayari. Ang alabok ay tila nagiging tulay ng mga kaluluwa para magparamdam, para magbigay babala, at para humingi ng tulong. Kung titignan natin, hindi lang basta hotel haunting ang kwento ng Room 3. Mas malalim ito dahil konektado sa paniniwala ng mga Pilipino tungkol sa alabok at kaluluwa. Sa maraming probinsya, may kasabihan, sa alabok tayo nagmula at sa alabok din tayo babalik. Pero paano kung ang pagbabalik na iyon ay hindi natapos, at ang kaluluwa ay naiwan, nakagapos sa lupa kung saan siya namatay? Ayon sa isang matandang albularyo mula sa Batangas na nakausap ng mga lokal, may mga pagkakataon daw na ang espiritu ng taong namatay sa apoy ay hindi agad makaalis. Dahil sa matinding galit o dalamhati, nagiging abo ang anyo ng kanyang pagpaparamdam. Ang mga taong nakararanas nito ay hindi lang nakakita ng alabok, kundi bahagi na sila ng kwento ng isang kaluluwang nakakulong. May paralel din ito sa ilang alamat sa ibang lugar ng Pilipinas. Sa Pampanga, may tinatawag silang alipungawan, mga kaluluwa ng mga nasunog na bahay na nag-aanyong abo at nagpapakita bilang maalikabok na anino. Sa Ilocos, may kwento ng mga multo sa sementeryo na nagpaparamdam sa pamamagitan ng abo mula sa kandilang biglang namamatay. At sa Visayas, kilala ang abo-abo, isang diwa na dumadampi sa tao bilang alikabok at kadalasan nag-iwan ng ubo o bigat sa dibdib. Kung pagsasamahin, malinaw ang pattern, ang alabok ay hindi lang dumi. Sa paniniwala ng ating mga ninuno, ito ay pwedeng katawan ng espiritu na hindi pa matahimik. Kaya kung babalikan natin ang kwento ni Benita, may sense kung bakit ganito ang kanyang pagpaparamdam. Hindi siya nabigyan ng maayos na libing, walang dasal, at higit sa lahat, namatay siya sa gitna ng galit at takot. Ang alabok sa Room 3 ay hindi lang abo, kundi alaala ng kanyang paghihirap. Isang nakakalungkot na detalye, may isang historiador na sumuri sa mga lumang dokumento ng bayan. Ayon sa kanya, hindi lang si Benita ang namatay sa sunog. May tatlo pa raw na kasambahay na nakulong sa silid. Lahat sila ay hindi na nailabas. Ibig sabihin, apat na kaluluwa ang maaaring nakakulong doon. Kaya pala mas makapal at mas malakas ang presensya ng alabok. At dito pumapasok ang tanong na hanggang ngayon ay kinatatakutan ng mga taga roon, ang alabok ba ay simpleng paalala, o ito ay sumpa na walang katapusan? May pari na nagtangka ring mag-exorcism sa Room 3 noong 1990s. Ayon sa mga nakasaksi, habang nagdadasal siya, nagsimulang umalog ang bumbilya at bumagsak ang makapal na alabok sa gitna ng kama. Ang pari ay nagpatuloy sa panalangin, ngunit sa huli, inamin niya na hindi sapat ang kanyang ginawa. Ang sabi niya, hindi exorcism ang kailangan, kundi paghingi ng tawad mula sa mismong pamilya na nagkasala. Sa punto ng kwento, malinaw na hindi lang takot ang dulot ng Room 3, kundi aral din dahil bawat alabok na bumabalik ay tanda ng kasaysayan ng isang taong hindi nagkaroon ng hustisya.
Kung babalikan natin, hindi isa ang kwento ng mga espiritong nag-aanyong alabok. Sa iba't ibang panig ng Pilipinas, may kaparehong kwento na tila nagbibigay koneksyon sa misteryo ng Room 3. Sa Laguna, may kwento tungkol sa isang lumang paaralan na nasunog noong dekada 70. Ayon sa mga estudyante, tuwing hating gabi, napupuno ng alikabok ang mga lumang silid-aralan kahit sarado ang mga bintana. Ang mga gwardiya, nagsasabing parang may aninong dumadaan, tapos biglang lilitaw ang alikabok na parang usok. Ang tawag ng mga tao roon, mga kaluluwa ng mga batang nasunog sa sunog ng paaralan. Sa Bicol naman, may alamat ng isang bahay na naabo sa pagsabog ng gasera. Sabi ng matatanda, hanggang ngayon, hindi raw natatanggal ang abo sa sahig. Kahit paulit-ulit hugasan, bumabalik. Ang mga nagtatangkang tumira roon, lagi raw inuubo at pakiramdam nila may humihigop ng kanilang lakas. Sa Negros, may tinatawag na abo nga tawo. Ayon sa mga kwento, ito ay mga kaluluwang hindi matahimik at lumalapit sa mga buhay sa anyong pinong alikabok. Sinasabi ng matatanda na kapag dumikit sa katawan mo ang abo, nagiging mabigat ang pakiramdam at hindi ka makatulog sa gabi. Kaya kung isipin, ang Room 3 ay hindi isolated na kwento. Isa itong representasyon ng mas malawak na paniniwala nating mga Pilipino na ang alabok ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. Ang bawat butil ay posibleng patunay ng isang kaluluwang nakakulong, naghihintay ng hustisya, o humihingi ng panalangin. Ang nakakatindig balahibo dito, sabi ng ilang albularyo, ang alabok ay parang mensahe. Kung mas makapal ito, mas malakas ang hinanakit ng kaluluwa. Kung mas mabilis itong bumabalik pagkatapos linisin, mas matindi ang galit na nakabaon. At sa kaso ng Room 3, halos araw-araw bumabalik ang alabok. May isang guro na nag-check-in doon at nag-eksperimento. Sinubukan niyang magsindi ng kandila at magdasal ng rosaryo buong gabi. Kinabukasan, hindi gaanong bumalik ang alabok. Pero sa ikalawang gabi, mas grabe raw, parang buhos ng buhangin mula sa kisame. Ang ibig sabihin, hindi sapat ang dasal dahil mas malalim ang sugat. At kung totoo nga na hindi lang si Benita, kundi apat silang namatay, ibig sabihin, apat na kaluluwa ang sabay-sabay humihingi ng katarungan. Kaya pala kahit ilang ulit basbasan, renovate, o sarhan, hindi nagbabago. Ang alabok ng Room 3 ay hindi lang simpleng phenomenon. Isa itong alamat na nakaugat sa ating paniniwala, at isa ring paalala na may mga sugat ng nakaraan na hindi madaling maghilom. Mga kaibigan, dito na tayo sa huling bahagi ng ating kwento tungkol sa Room 3. Sa lahat ng nakalap nating kwento, alamat, at testimonya, malinaw na ang alabok ay hindi lang basta dumi. Ito ay alaala, multo, at mensahe ng mga kaluluwang hindi matahimik. Balikan natin ang kwento ni Benita at ng mga kasambahay na nasawi. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung may pamilya silang nagdasal para sa kanila o kung may nakapagbigay ng dasal sa kanilang mga kaluluwa. Ang tanging natitira ay ang Room 3 na puno ng alabok at takot.
Kung titignan natin mula sa perspektibo ng ating mga ninuno, hindi ito dapat katakutan lang. Ang alabok ay simbolo ng koneksyon ng buhay at kamatayan. Sa bawat butil nito, may kasaysayan at may aral. Maraming beses nang sinubukan ng mga pari, albularyo, at lokal na opisyal na ayusin ang problema. Pero hanggang ngayon, sarado pa rin ang Room 3. At dahil doon, mas lalo itong naging misteryo. Parang ang mismong pagsasara ay naging bahagi ng sumpa. Kung titigil tayo saglit at iisipin, may dalawang klase ng takot na dulot ang Room 3. Una, ang takot na may multo. Ikalawa, ang mas malalim na takot na baka isa tayo sa mga taong nakakalimot magdasal, magpatawad, o magbigay hustisya. Dahil baka sa huli, tayo rin ay maging alabok na hindi matahimik. Kaya sa tuwing makakakita ka ng alikabok sa mga lumang bahay, sa mga sulok ng silid, o sa mga lugar na iniwasan ng lahat, baka tanungin mo ang sarili mo. Baka hindi lang ito dumi. Baka ito ay alaala ng mga taong nakalimutan na ng panahon. At para sa mga kabataan, tandaan natin, ang mga alamat tulad nito ay hindi lang para takutin tayo. Ito ay paalala ng ating kultura, ng ating paniniwala, at ng ating pananagutan sa isa't isa. Dahil sa huli, lahat tayo ay nagmumula at babalik sa alabok. Pero ang tanong, babalik ba tayong payapa, o babalik tayong may hinanakit? Mga ka-Elias, kung nagustuhan niyo ang kwento ng Room 3, kung naramdaman niyo ang bigat at misteryo ng alabok, huwag kalimutang mag-iwan ng comment. Sabihin niyo, may kwento ba kayong alam tungkol sa mga bahay, hotel, o silid na puno ng alikabok at misteryo? I-share ninyo ang video na ito sa mga kaibigan niyo para maranasan din nila ang kilabot at aral na hatid ng ating mga kwento. At higit sa lahat, magdasal tayo para sa mga kaluluwang naiwan, naway magkaroon sila ng kapayapaan. Dahil ang tunay na laban ay hindi lang sa pagitan ng tao at multo, kundi sa pagitan ng ating pagkakalimot at ng ating pananagutan sa nakaraan. Ako si Ka Elias, at ito ang inyong channel, Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mga kwento ng kababalaghan at alamat ng ating bayan. Maraming salamat at ingat kayo lagi.